Iyak.
So hello Sagayap Fam Squad! Welcome nga pala sa vlog natin ngayon. Medyo matagal bago nasundan yung post natin. For today's video nga ay ititreat ko nga aking sarili.
Siyempre, meron din dapat tayong reward na makuha para sa mga pagsisikap natin.
Sabi nga ni Mami Aima, deserve ko naman daw ang self-care and self-love. Dahil essential to para sa ating physical, spiritual, and mental growth. So dinrop na nga muna namin si Luis dito sa day home. Pagkatapos nga nito ay mahaba na ang time namin ni Mami Aima. Ngayon na lang din kasi kami nagkaroon ng ganitong time, yung kaming dalawa na lang. Dito nga kami dumiretso sa may T N T at nagpa-pedicure muna ako. Makapal na rin kasi yung mga dead skin ko sa paa. Kala ko nga nasira na yung ginagamit ni ate. Inayos niya lang pala. Masyadong napagod si ate sa paa ko. Parang gusto na mag-resign. Nagsalubong na nga yung dalawang kilay. Halatang galit na oh.
Oh,
Pagkatapos nga nito guys, imamassage pa pala yung paa mo. Ang sarap talaga sa pakiramdam. So relaxing. Bakit kasi hindi ko makuha yung ganitong pakiramdam kapag minamassage ko yung sarili kong paa? Eto nga't natapos na. Sobrang lambot at parang ang gaan ng paa ko. Thumbs up to para sa akin. Pagkatapos nga ay dumiretso na ako para magpamassage. Dito pala ako nagpamasahe kay Ate Regina. Kaklase ko pala siya sa massage school noon. At eto na nga, meron na siyang sariling clinic, ang Bethesda Massage. Bisitahin nyo guys. Eto yung address nila. Sobrang tagal na rin kasing hindi namasahe yung katawan ko. Kaya nung hinawakan ni Ate Regina yung likuran ko, ang tigas na daw ng muscle. At ang sarap ng pakiramdam nito guys, yung cupping. Kala mo nga parang maliit na lampara na napakainit. Sobrang sarap sa pakiramdam guys, yung mamasahe talaga. Kaya sa mga gusto magpamasahe dyan, magpabook na.
The next day.
Guys, sale siya ngayon kasi dati siyang one thirty, dati siyang one hundred thirty dollars, ngayon sixty, so almost fifty percent off.
At syempre hindi pa matatapos dahil mayroon pang part two. Sabi nga ni Mami Aima, siya daw ang unang magbe-birthday. Pero bakit daw ako ang may regalo?
Thank you, May. Mas nauna pa yung gift mo sa akin.
Ah, sino bang magbe-birthday?
Ikaw, mauna ka.
Thank you ah.
<laughs> Super advance.
Sweet mo.
Super
Thank you. Birthday ko eh. Kaya ako magre-regalo sa'yo. Okay na, hiyang-hiya ako sa'yo eh.
Bale, pag birthday ko naman ako magre-regalo.
Hindi. Ayan po oh. Magba-birthday ako pero sige lang. Tsaka masaya eh. Ikaw na lang. Basta masaya ka, masaya na rin ako. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to me. Thank you, Di.
At syempre, sino bang hindi matutuwa kapag pumasok ng Best Buy? At eto na kasi yung pinakaregalo ko para sa aking sarili. Samahan niyo ko guys kung anong bibilhin ko dito sa loob ng Best Buy.
May isang bata gusto nang mag-upgrade ng camera. So titingin daw siya. Kasi may mga weddings na siyang paghahandaan this year. Kaya thank you Lord kasi yung passion niya, nagawa niyang business, masaya siya sa ginagawa niya.
Happy?
Happy.
Tingin lang ha.
Ah, tingin lang. So ito yung kailangan natin eh. A seven four.
Mm-hmm.
Ayan. Pero I think wala ditong available na stock. So kailangan pa natin ano, kailangan pa natin itanong.
Magtanong ka.
I think i-order pa nila yan.
Okay.
So yun guys, nagtanong na ako kanina, sabi nila um, i-order pa dahil wala silang available na stock.
So, pupunta tayo sa customer service.
O, pupunta tayo sa customer service para i-confirm tsaka mag ano, maggawa ng application. Kasi wala pa dito guys yung camera.
Ayan. So, yun nga, o-orderin.
I-deliver pa dito. So pipick upin ko dito instead of pipick up, i-deliver sa bahay.
Maganda kasi pag pick up, mache-check mo pa.
Yeah, hindi. At saka yung i-deliver sa bahay para mas, alam mo yun, mas safer kasi pag syempre dito. So yun guys, uh, wala silang available na camera na uh, yung on hand, yeah, i-order pa.
Like, on hand, ganyan. <laughs>
So January twenty-six ano, syempre mara gagamitin na, need na natin mag-upgrade eh.
January twenty-sixth.
Um, marami na rin tayong mga shoot na gagawin, weddings, and syempre papasalamat tayo kay Lord sa mga blessings niya na binibigay sa atin, di ba? Kung wala naman yung mga clients, wala rin tayong ano, pambili. <laughs>
So ito pala ang presyo ng camera na bibili natin guys. By the way, hindi pala cash natin binili. Dahil twelve months to pay, zero interest, kaya goods na yun guys. Abangan natin ang part two guys. See ya!